No, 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 no.
Gusto ba katawagon og gwapo?
Dapat na kay trabaho para tawagon tag gwapo. Kay kami diriya sa Mandaue Foam nag-hiring og mga gwapo. Basta na trabaho, gwapo. Simple ra kayo mga trabaho diriya, dili ka magmahay sa sweldo. O maayong adlaw kaniyong tanan no. Karon explain lang tamo kung para ingnon mo gwapo sa inyong nanay, uyab ug unsa pa, dapat mga-apply mo og trabaho. O karon nga adlaw, pakita ta mo kung asa mo pwede maka-apply trabaho diriya sa may Mandaue Foam. Nationwide mi nag-hiring og trabaho, especially diriya sa may Davao nga kay grabe jud diriya pag makatrabaho lagi ka, especially sa ako, oh, pila na ko katuig gani naniguwang na ko ning kumpanya.
Para tawagon gani ka og gwapo, seryoso, dapat naa kay trabaho.
Aw gani nagsugod kog pamaligya diri sa una, oh, way back 2020 pa to, grabing dugaya na oy. Mao ra gyapon niya ako ang trabaho diri sa Mandaue. Grabe ingon nilang kadali oh, kana mo entertain lang ka customer nga ma'am na diri ma'am, barato ma'am. Ganahan kay ka sa mong mga baligya diri ama mo, papilion ta kag taman kay nindot kaayo. Og syempre og namaligya jud ka, imo gyud ang i-explain sa customer og unsa kalig-on, unsa ka barato, unsa kanindot ang imo ang gibaligya na. Syempre kay expert naman ta ani nga trabaho, ako din instruction lang si ma'am. 10 years ang warranty ani, di gyud ni basta-basta mulata maskin pag unsa nga posisyon ang inyong buhaton. Unya kay dili man gyud mo to ang customer mo tong wala ko'y choice, magligid-ligid na lang tawon ko. Unya ako siyang giarsa-arsa ang foam nga ma'am, moro ni ang foam na mo. Grabe maskin pag mo lagi ka diri ah. Apili mo ang bana, uyab ug uban pa, di lagi ka magbaha. Syempre kita nga mga namaligya, kailangan dili gyud ta magpaatik-atik ug atong isulti pag-ayo sa customer para ani baho og TL. Pastila na ni mahog TL oh, inaani ba? So daghan mo kapilian kung muadto mo diri sa kumpanyang Mandaue Foam.
Kung nangita kag trabaho, dapat mga-apply, mga-apply ka diri sa Mandaue Foam.
No, no, no.
Kayog siyempre o makatrabaho ka diri asamot na og sales ka or promo, sayon ra kayo oy, sunod-sunod lang ka og customer. Unya imo yung pasabto ng customer og unsa kaligon ang imong produkto, dili ka imong ilaro ng customer ba para ang imuhang mga customer masatisfied na sa imuha og magpasalamat. Salamat kayo dong sa imuhang pagserbisyo og pagpasabot sa amo. So dapat abtik jud ka nga mo trabaho kung asa ka banda nga katrabaho kumpanya kay para ganahan ang imuhang mga customer, pasabto nimo na sila og taman nga naay bawal og naay pwede or naay di. Pangutana kol, dili man may kabalo mamaligya kay maulaw man may mo istorya customer. Daghan pag hiring lagi ka ng mga driver ug uban pa. Basta mga apply lang jud mo para naamoy mga trabaho. Pag-abot sa katapusan, naa pa mo sweldo, dili lang mo awayon sa inyong mama, asawa ug uban pang kulong.
Kami mga hiring diri sa Mandaue Foam nationwide.
Comment kung wa kay trabaho para mahimo kang gwapo. Kasabot ka!
<laughs> Unsa pa may inyong giulat, apply na mo sa Mandaue Foam maski nasa Manila, Visayas ug Mindanao. Basta nay Mandaue Foam na kay trabaho, itawago na kang gwapo. Mahimo pa kang gwapo sa intiro kalibutan pag makatrabaho na lagi ka. Trabaho ug apply na mo sa Mandaue Foam. Eh, diri ang mga loyal sa kalibutan. Tara na!
<laughs>